Ito nga mga pre, meron na naman tayong napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre, pwede palang pantakot sa pusa itong pipino. Wow, nakakabilib naman mga pre. Ayan nga mga pre, at susubukan nga natin kung legit ba talaga yung napanood natin sa TikTok, kung natatakot ba talaga yung pusa doon sa pipino. Wow! Mukha yata maganda subukan yun mga pre. Tara, samahan nyo ako mga pre. Eto nga at lumabas muna ako ng bahay at nagtingin-tingin kung sa makakakita ng pipino. At dito nga sa paglalakad ko ay meron nga pala ako nakita mga bata na nagmumukbang ng pipino. At tamang-tama nga mga pre, at yun nga ang kailangan natin, yung pipino na may balat pa. Mga pre, at meron na nga tayong pipino dito. Susubukan nga natin at meron nga dito pusa mga pre. Tamang-tama.
Ina.
So yan, titingnan natin. So yan, dahan-dahan natin dito. So, bakit ganun mga pre? Wala reaction mga pre. Bakit kaya? Iaano natin dito, yung maliit na pusa. So, dahan-dahan natin mga pre.
Okay.
Yeah. So, bakit ganun mga pre? Ayaw, ayaw tumalon. Hindi kagaya nung panood natin na tatalon yung mga pusa dito. Oh. Oh. Nilalaro lang niya yung pipino. Oh. Bakit ganun mga pre? Hindi yata legit yun mapanood natin. Oh, bihira mga pre, oh. Sakto yan. So susubukan natin sa malaking pusa dun sa itim. Kita ko nga yung itim na pusa. So ayun, tatry nga natin kung legit ba talaga. So meron ako nakita dito malaking itim na pusa. So ayun oh. So ayan. Ayun nga mga pre, ano? Tatry natin. Diyan ka lang. So hindi niya nakikita, ano? So ayan, lalapag natin. Pambihira! <laughs> Bakit kaya ganun mga pre? Pinapaka lang, halika dito. Pinapaka lang niya. So ayan. Oh. Ay hindi nga legit mga pre. Bakit kaya ganun?